Kuya, pumunta na ba dito si Makmak?
Ah, hindi ba? Bakit?
Humingi ako ng merienda eh.
Ba?
Pre! Ba, wala. Andito naman yung Stephen. Ayun. Ah, sarap ng gising pag walang nag-iistorbo ba. Himala yata, hindi ako pinuntahan ni Kalbo. <laughs> Baka naglalaro dito ng sa bilyaran yun ah. Sana panalo na si Kalbo. <laughs> Para makahingi ng merienda. Ah, walang player. Kuya,
Ah,
pumunta na ba dito si Makmak?
hindi ba? Bakit?
Aba, eh ano yung humingi ako ng merienda eh.
Ba? Wala ka na naman pera.
Ba wala, eh, makakagising ko nga lang eh.
Hindi pa napunta rito.
Hindi pa. O sige, pupunta ka muna sa kanila. Kuya, ang dami mong ano ah. Dami mong customer no.
Ba't anong balak mo?
Manghingi ako ng merienda.
Nga.
Oo. Sige, diyan ka na kuya. Ba't kaya hindi nalabas to, no? Ano kaya ginagawa na ni Kalbo? Pre! Pre! Ba wala. Pre! Ba wala. Andito naman yung Steffi, no? Ano kaya ginagawa mo? Tignan ko, ano ba talaga eh. <laughs> Yari ka sa akin mamaya, Kalbo. Asan kaya? Asan kaya? Asan kaya? Ayun. Tulong. Asan kaya? Tignan natin ako. Ito na yung kalbo. Ito na yung kanti ng api. Yari ka. Ano kaya makukuha dito? Ano kaya makukuha? Ah, yung ketchup na lang. Yari ka. Kalbo, ito na yung kanti ng api. Sarap ng tulog. Yari, ano kaya panundot? Ah, ito na lang.
Ano, pre? At tulog ka kasi ng tulog eh. Ano, pre? Masarap ba mga ganon? Gising.
Ikaw, ba't mo ito? Ikaw, makulit ka.